Ah, Ben, gay.
Huli, huli.
Hmm.
Yun oh.
Ano, gwapo. Mayat.
Ganda ng isda na yun oh. Ayun, karpa mga idol.
Coba tagtayag.
Hmm.
Sikris nigot ni.
Malaki na. Good size, good size. Sisid na.
Oh, sige, sige.
Lamos daw idol.
Atras mo.
Huli na mga idol. Yun oh, karpa oh.
Latras na.
Kaya wala pinapambiyaw na.
Ayan. Dito na tayo mga idol. Kasalukuyan na na nagbablog.
Don, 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 don. Alam tan.
Yan oh.
Na-vlog mo, na-vlog mo, vlog mo manan.
Yun na, vlog tayo na mga manong ano, Larry.
Nana pa ba? Bumalik na ka na.
Hmm.
Kaya ka mo ito na.
Ah,
Ano may post tayo tol.
Di ka man, awan alam na paltat. Laman.
Oh.
Nagalo.
Hindi ka na kay kano tinago nala na karto.
Ay kinurinti mi si kami lang nung Marlon kunak kumot. Agat adaw.
Kulag daw na eh.
Ito mo lang no.
Hmm, agapang bilbilag kami kay kinurinti.
Wah, tinana na nga nagito.
Lalo mga idol.
Tirtiruan pati tatinganab ba.
Kung na dyan dala mo ito. Logo ba daw?
Nagadulag daw ni.
Ano ba basit tani pagkuam ni bandanat ta.
Ana, di banda dyan dalam na ni para ko.
Ito ka dalam ni di ta ta ka lang tinga.
Tuminga ka lang.
Uh, tuminga ka lang.
Ay,
Dappa lang, dappa.
Ay.
tingnan tayo dalam.
Tinga lang dalan mo.
Tatinga ka lang nagtatigid na dalam.
Da nakutkot gamin dito tibak ko eh.
Nalasatak aja ito may kuwak ni nagbasita.
Ay, kasi mo kaya.
Nakangato pa tagangam
No.
Ano dyan?
ni.
Tilapia, dakol.
Bakla ya.
Karpay.
Tunggu di.
Yun ay namuraw ni.
Tilapia no? Bale.
Ito, ito.
Aan ko aja yung semento.
Ata, ata.
Tama.
Paltatata kitit.
Baka dyan ito. Kakasi Jacob at adyan nagsigay di. Yung mabit ti palpaltat kan dyan ito.
Sige, sige mo kurang dito.
Yeah, dito.
Isid na.
Oh, sige, sige.
Lamos daw idol.
Hala. Oo, oh, kuna mo ba?
Uy!
Pasak mo diyan.
Galing!
Damas kong paltat dito.
Uy, laki mga idol. Kim Kim's Adventure yan oh. Yun oh. Uy, nalid sila oh.
Hmm.
Yun. Huli mga idol.
Lista.
Huli, huli. Tay-tay! Shout out! Galing mo talaga.
Saan ako? Short na pag-italbak na yan.
Wala matutulbok mo to yan.
Baka pa.
Baka
Tayo sa harapan. Kita tayo. Si Tay-Tay Adventure. Naipos ko di YouTube ng kalboyam to na.
Katanga pag
Nakita ko nga.
five hundred views on.
Hmm. Ano pinaka ko ah.
YouTube.
nasa nagyababaw.
Pinakal, kakanak pinakalo.
O, dyan, dyan.
Na, ni jay jirat mo.
Atarad mo. Gikot-ikot on.
Naglutak pa di barangay hall tali pre.
Bumaba, pre.
Oh, hindi, hindi wifi dyan.
Hindi man kamay ah.
Only.
Wifi.
Awa na dyan, tilapia.
Ay, tilapia warang babaw. Ay, dala mo.
Naglutak di barangay hall.
Wifi yay.
Hmm.
Tini, babakat naman ko. Andiyan sige mo nga.
Sige.
Kalamaon.
Dito ang balog man to.
Dito na.
Tarukod mi lang tanaw na makatakas.
Ya, mabinakalin tak na ko.
Jay, sirok. O, dyan, nahuli.
Diw-diw.
Ginalam nga kwa, tilapia di kalman, kulay pink.
Depe mo.
Uy. Ay, dapat, dapat.
Ni, adaw, adaw. Pag dinapalab.
Oh, sige, buta ko. Waran, waran. Waran. Waran.
<laughs> Ito ko rin din na, Tet.
Naudi din. Naudi.
Ito ko rin din, ha?
Do. Dapat no patay. Ikundit lang aja.
Paltak.
Hindi ka mabati nga talaga ah.
Ah, friend, gay.
Huli, huli.
Hmm.
Yun, oh.
Ano, gwapo. Mayat.
Ganda ng isda na yun, oh. Kinuha ko yung lambat kasi.
Nakuputol lang tilapia na.
Uy, nang nalukmod. Gapo San Roque Dam kami dagita. Ganun mo lasa.
Ang laki, oh. Gandang tilapia yun, oh. Uy.
Kurang no, kurang no, kami tayo aja.
Ah.
Lumot di kang kanan datoy.
Eh, kuha ma. Kada bali dyan sa ako.
Ito ka mga boss.
Niyata nila man. Ay karpa.
Karpata, karpa.
Video mo ako, ah.
Karpa yan.
Ay, nakuha, oh.
Anak pa lang dagita madalay ang karpa, anak.
Video mo yun, oh. Karpa, oh. Yan.
Oy, anak na talaga.
Ang pwede tag dua kilo.
Eh, karpa na yun. Mano po yun? Tali, karpa na yun. Tali, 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 tali.
Nalamo, nalamo. Kinna talaga ako.
Ka-video yun, idol, oh.
Ang utanda diya, mamok.
Naudi niya. Maudi, maudi niya.
Mangod na.
Ang kurente.
Ah, now.
Kaya ay pagbaga kung tama na.
Orang kay kurkurin din, ang utanda ni Titit.
Oy.
Patakan.
Okay. Tanaw.
Yan, oh.
Kasako lang.
Wash out to. Uy.
Tara, ala, iya, iya. Lagi lagi na sa bali mo
Awan ko rin tinang. Bali.
Bale.
tampaw.
Bali.
Sa bale. Takala dyan.
Wala na aja sige kumaya niya.
Pala na.
Kasalatan nga kasta ni, isigay.
Yun, karpa mga idol.
Kaya bata tayo.
Hmm.
Sinigot ni.
Malaki na. Good size, good size. Yun, oh. Karpa, oh.
Hindi ko pa. Hindi.
Uy.
Tanong ka abang nagkukurin. Hmm? Tanong
Eh, awan ta tati karpa na darakkel ah.
Hindi lang siguro malangkal.
Ah.
Hindi lang siguro maala.
Hmm.
Tanalawa eh. Nag naglawa, naglalampay.
Yeah, tipid Hmm.
Madi makuha, mapinda.
Lagi dagamin tayo baba na.
Hmm. Oh. Yan, oh. Handsome in the house. Yan, kailangan natin tanggalin yan mga idol. Kasi nakakatakot yan eh. Pag yan, pwede kang maano, malagnatin pag nahuli ka niyan. Yan oh, marami na rin oh. Oh. Yan, pwede na. Paltak na naman oh. Grabe talaga oh. Lumalapit kay Titit yung mga hito oh. Mas malaki ito mga idol.
Inaangot siya eh.
<laughs> Yan oh, mas malaki yan. Uy. Goods na goods. Yan ang pinakaiwasan nyo mga idol, ang matibo niyan. Grabe kung makatibo yan, masakit.
Yun oh. Si Tete, oh, laki oh. Ay. Nala, Tet? Nala Jilayana. Nalaya, gano'n. Okay. Meron, meron, meron.
Meron, meron.
Saan, saan, saan?
Ito.
Yun! Carpe Nights! You know, oh, ang galing nun, oh. Oh, shout out, idol.
Kurang tigaya mo ganun.
Shout out ka na, idol. <laughs> Ang galingan mo, ah. Oy, shout out ka na, idol. Carpanets. Dito sa kabila. Tete, galingan mo naman mag-camel.
Kuya, may mga, uncle, may mga halaman dito.
Kaya na, kaya na. Ay, win, nagdakkalin niya babaw na yun.
Hmm, takol na pala ako, namatay.
Yan o, wait niyo.
Oh. Saka ito, oh. Da. Tete.
Tutak pa yung ano.
<laughs>
Awan ko tayo, no? Hindi lang ah.
Wala.
Yan, ito eh.
Dali na.
Tilapia ka dada.
Matutan kayo.
Siya.
Pigsa ata.
Hmm, hindi, sumilap pa, sumilap.
Okay na, tapos nga, nagbayad ko pin charge. Nakaragara di bateryam jay balay. Laray. Jay bateryam jay. Ano
Siguro dyan babagak. Testingan na.
Ay, ay, darak na nanalo niyo ano. Ah.
May vlog mo.
Testingan dyan eh. Corinthian ni Tite.
Pwede Jay.
Kam, sumigat ni Tite dan. The Corinthian Man. Wala ka na kay Tite dan ah.
Ay, nakapagli.
Yan, bubog mo na ano, ma. May talap dito pa.
Hmm, yun, karpa mga idol.
Karpa wala na. Tilapia wala.
Ay, eh,
Dito na tayo sa ano mga idol. Sa dulo na ito, dito na yung lambat oh. Tingnan natin kung makakahuling lambat. Pag gumalaw yung lambat na yan, may nahuli. Mukhang wala ah.
Lubatan.
Ano na
Lubat?
Ang baterya dyan. Data ni tidak nagpasuloy.
May metro dyan nga to. Wala, nalubat.
Ah.
Yun, huli. Oh, yun oh. Sabi mo mahina.
Sabi man.
Oh, huli mga idol. Okay.
Ano kunin na tayo?
Yun, oh, huli na.
Ikaw matamaan ka.
Nagbaga.
Nasakit tayo yung mga.
Hmm. Pinala na to sigay mo.
Balkot mo kanya na lang. Anong lare?
Dadi abay na garudan kita ko niya. Hindi na nakawin, di na pa mga ano.
Ano balkot na kanya na na? Nawan mo, di makala di sigay. Nandiyan.
Takbo ba yan eh. Ano na ala? Nagitiga eh. No.
Ala lang to adam dama.
Wen. Hilaksa lang ah. I mean. Tadan. Tadan. Kartaga di ni, harangan.
Hmm. Ang pasan na gawin eh. Natadaba.
Awan nabog ah. Hmm. Sipin barbarsigan. Uy. Ano natin oh. Ha? Wala. Pangalawang huli natin. Ayun, sige Puroy oh.
Ikan naman dami mo.
Uy, hindi na masama.
Eh, naduwataw.
Pwede na yan. Pwede na oh. Tingnan nyo yung paglagyan oh.
Sako.
Saka. Yan.
Parang naktumanan,
Kita-kits dun mamaya. Dito sila mga oriental. Ayan. Kita-kits mamaya dun sa taas.